Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Brigada News FM. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mo ang puso, nagkakaisa, kabrigada. Isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 28,000 liters ng langis na nagkakahalaga ng 1.5 million pesos. Nasabat ng PNP sa Bataan ang mga sospek hinihinalang sangkot sa paihi modus.
Isa sa mga pinuno ng House Quad Committee, ikinalungkot ang pagdulog ni Cassandra Li Ong sa Korte Suprema.
Kaligtasan naman ng mga lumapit na biktima umano ng pang-aabuso ni Pastor Quiboloy, tiniyak ng PNP.
Pagsuko ni dating Palawan Governor Joel Reyes sa NBI, kinumpirma ng PTFOMS.
Senador naman umaasang hindi magiging cause of delay ang 2025 elections ang paghihiwalay sa Sulu mula ho sa BARMM.
Singil naman sa kuryente ng Meralco ngayong Setyembre, muling magtataas sa ikatlong sunod na buwan.
At ang Brigada News FM Kalibo at ang One Tahanan Party List nagbigay kaalaman sa mga buntis upang maiwasan ang paglaganap ng stunting.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Huwebes mga kabrigada, September 12, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
Mga kabrigada, muling ipinagpaliban ng House Appropriations Committee ang budget deliberations ng Office of the Vice President. Matapos hindi dumalo si Vice President Sara Duterte at ang kanyang buong opisina sa ikalawang pagdinig. Isinulong naman ni Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon na ipagpaliban ang pagtatapos ng deliberasyon dahil sa mga hindi nasagot na tanong tungkol sa budget ng OVP. Inaprubahan naman ito ng House Appropriations Panel na may kondisyon na bawasan ang panukalang budget ng OVP at i-hold ang ilang pondo hanggang sa magkaroon ng karagdagang talakayan. Nauna nang nagpadala si Duterte ng kasulatan sa House of Representatives na nagsasabing nailahad na niya ang kanyang posisyon sa opening statement sa unang pagdinig At ito ay ipinagpapasadesisyon na ng komite.
Brigada Balita Nationwide.
Pinaghahandaan na ng pamahalaan ang pag-usbong ng mga underground POGO operation sa oras ay ipagbawal na ho ito sa bansa. Mga kabrigada, ayon po sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, mahigpit ho nilang binabantayan ang mga foreign POGO workers na nananatili raw sa Pilipinas. Bagamat may ilang lumabas na ng bansa, marami pa rin umano ang narito at maaari magpatuloy sa kanilang operasyon sa ilalim po yan ng ibang pamamaraan. Tiwala naman ng CICC na kaya ho ng gobyerno na hanapin ang mga natitirang operatiba ng POGO sa pamamagitan ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kasama na ho rito ang mga lokal na pamahalaan na inaatasang iulat ang mga lugar kung saan mayroong clustering ng mga dayuhan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Naharang naman ng PNP Maritime Group ang tatlong cargo vessel sa karagatan ng Barangay Sisiman, Mariveles, Bataan. Lulan po ang mahigit 28,000 liters ng diesel na nagkakahalaga ng 1.5 million pesos. Limang tripulante ang naaresto ng Task Force Omega na isa rito ay tumalon pa sa dagat at nagtangkang tumakas. Hinala ho ng mga otoridad sangkot ang mga nahuli sa paihi modus dahil wala silang maipakitang kaukulang dokumento. Sinubukan ng isa sa mga bangka na tumakas at gumawa ng mapanganib na maniobra upang bungguin ang sasakyan ng mga operatiba. Dito na ho nagdulot ng tensyon sa gitna ng operasyon. Dinala na sa Bataan Maritime Police Station ang mga nakumpiskang ebidensya kabilang ang isang bangka, isang V10 Isuzu engine at 28,125 liters ng langis.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw hong isa sa mga pinuno ng House Quad Committee, ikinalungkot ang pagdulog pa ni Cassandra Li Ong sa Korte Suprema. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Iginagalang ni House Committee on Human Rights Chairman at Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. ang paghahain ng kampo ni Cassandra Li Ong ng petition for certiorari sa Korte Suprema. Ito matapos dumulog sa Supreme Court ang abogado ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio upang hilingin na ipatigil ang pagtatanong ng Senado at Kamara sa kanyang kliyente sa pamamagitan ng pag-invoke sa karapatang manahimik at right to against self-incrimination. Ayon kay Abante, karapatan ito ni Ong sa ilalim ng batas. Ngunit maaari siyang pumili sa pagitan ng pagtulong sa mga kongresista o pagtakpan ang mga may sala. Nakalulungkot anya na mas pinili ni Ong na magtago sa pananahimik sa halip na suportahan ng Kongreso sa pagsisikap nito na maisiwalat ang kasamaan na idinulot ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Dagdag pa ni Abante, sa pagnanais ng kinatawan ng Lucky South 99 na manahimik ay nagiging kasabwat na rin ito ng mga lumabag sa batas at tiyak na ganito na ang magiging turing sa kanya.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho ang kaligtasan ng mga lumapit na biktima umano ng paabuso raw o pang-aabuso raw ni Quiboloy. Tiniyak ho yan ng PNP. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Maraming biktima ang matapang na humarap at nagbigay ng mahahalagang impormasyon tungkol sa umano'y systematic abuse sa mga kabataang babae sa ilalim ng impluwensya ni Apollo Quiboloy. Ito ang sinabi ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil kasabay ng pagtiyak ng kanilang kaligtasan habang nagpapatuloy ang investigasyon sa kanilang mga ibinunyag na impormasyon. Ayon kay General Marbil, ang mga lumapit sa PNP ay kabilang umano sa tinatawag na pastorals sa organisasyon ni Quiboloy. Ilan anya sa mga ito ay bahagi ng Inner Circle, isang piling grupo ng mga kabataang babae kung saan ang pinakabatang edad ay 12 anyos. Ang mga ito ay di umano'y nakaranas ng sexual abuse mula kay Quiboloy. Kasalukuyan nang binavalidate ng PNP ang mga impormasyong ibinigay ng mga biktima para mapagtibay ang anumang legal actions na isasampa laban kay Quiboloy. Sa huli, binigyan diin ni Marbil na walang sino man kahit na anong estado ang nakatataas sa batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, kinumpirma ng Presidential Task Force on Media Security na kusang sumuko sa National Bureau of Investigation itong si Joel T. Reyes, dating gobernador ng Palawan. Pinaghahanap po si Reyes dahil sa kasong pagpatay naman sa broadcaster na si Dr. Gerry Ortega noong 2011 dyan ho sa Puerto Princesa City. Kilalang kritiko si Ortega ng katiwalian sa lokal na pamahalaan noong termino ni Reyes. Noong nakaraang taon mga kabrigada, inilabas ng Regional Trial Court ng Puerto Princesa ang arrest warrant kay Reyes matapos itong pirmahan ni Palawan RTC Branch 52 Presiding Judge Angelo Arizala.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma naman ng DILG ang pagkakaaresto sa isang kilala raw na child trafficker sa UAE na di umano'y nambibiktima ng daan-daang batang Pilipino.
Inaasahang ibabalik nga ho ang sospek na si Teddy J. Mojica Mejia sa Pilipinas upang harapin po yung mga kaso niyang kinaharap. 22 nga ho, kabrigada, ang nailigtas sa magkakahiwalay na rescue operations. Diyan ho yan sa mga lalawigan ng Nueva Vizcaya, Quirino at sa lungsod ho yan ng Taguig, Bacoor, Marilao, La Union at maging sa Baguio. Ayon po kay Interior Secretary Benhur Abalos, resulta ho yan ng pakikipagtulungan ng pamahalaan ng Pilipinas sa UAE. Nagbabala naman ang kalihim na walang ligtas na lugar para ho sa mga nasa likod ng child trafficking.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isang senador naman, mga kabrigada, umaasang hindi magiging cause of delay sa 2025 elections ang paghihiwalay sa Sulu mula po sa BARMM. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senador Migz Zubiri na ang exclusion o paghihiwalay ng Sulu mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ay makaaapekto sa nalalapit na 2025 elections. Kasabay nito, sinabi ni Zubiri na inaasahang magpapatuloy pa rin ang halalan. Samantala, kailangan umanong magsagawa ng ilang mga adjustment ng Commission on Elections o COMELEC kaugnay dito. Ang mga probinsya aniya ng Lanao del Sur, Basilan, Tawi-Tawi, Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur ay boboto para sa mga miyembro ng Bangsamoro Parliament habang kailangang amyendahan ng COMELEC ang mga balota para sa paghihiwalay sa Sulu. Sa huli, mariing sinabi ng mambabatas na nakadepende na sa poll body ang pag-interpret sa kautusan ng Supreme Court. Umaasa umano ito na hindi magdudulot ng delay ang naturang hakbang para sa eleksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabilang ang Pilipinas sa 20 bansang gustong makipag-usap sa China para huyan sa pamamarating na United Nations General Assembly sa New York City ngayong buwan. Sa kabila nga ho ng patuloy na sigalot sa West Philippine Sea, hindi raw ho isasara ng pamahalaan ang diplomatic at economic relations kasama ho yung China. Ayon po, kabrigada, kay Ambassador Babes Romualdez, layunin nitong magpadala sa China ng mensahe na hindi lamang ang Pilipinas ang kumukondena sa mga mapanganib na gawain ng China Coast Guard.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Eto naman mga kabrigada, nako bad news. Dahil muling magtataas ang singil sa kuryente ng Meralco ngayong buwan.
Aabot ang dagdag singil sa 15 centavos kada kilowatt per hour o halos sa 31 pesos sa bill ng mga kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour kada buwan. Bagamat nabawasan ho ng 15 centavos ang generation charge, iginito ng Meralco na natabunan ito ng 29 centavos singil sa transmission charge. Bukod pa rito, may posibleng dagdag singil din sa susunod na buwan. Tiniyak naman ng Meralco na may sapat na palugit o mauurong din ang due date para ho sa may sapat na panahon ng consumer na maghanap ng kanilang pambayad.
Brigada Balita Nationwide.
Planong gamitin ng PAGASA ang Artificial Intelligence o AI para raw ho mas mapabuti pa ang forecast ng panahon. Ayon ho kabrigada kay DOST Secretary Renato Solidum Jr. Ito'y upang makapagbigay ho sila ng weather forecast kada 15 minutes. Mas mabilis ho yan kaysa sa kasalukuyang paglalabas ng weather advisories ng PAGASA kada 3 oras. Sa tulong din daw ng AI, sinisikap ng PAGASA na maglabas ng rain forecast ng mas maaga ng 14 na araw kaysa po yan sa kasalukuyang 5-day forecast.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tiniyak naman ni Senador Bong Go ang patuloy na suporta sa Gilas sa Pilipinas Women's at Under 18 Women's Basketball Team at sa iba pang women's sports. Sa pakipagtulungan ng Philippine Sports Commission, tumanggap ang basketball team ng iba't ibang ayuda. Ayon kay Go, ang tagumpay ng Gilas Women's Team ay isang patunay ng kakayahan ng mga kababaihan sa sports at ipinagmalaki niyang maging bahagi ng kanilang pag-unlad.
Brigada Balita Nationwide.
Balitang pangkalusugan mga kabrigada, may anak ba kayo na hindi nyo na ho masyadong nababantayan dahil nakadorm na para po mas malapit sa paaralan? Eh huwag ko kalimutang i-guide pa rin ang ating mga anak, lalong-lalo na po yung kanilang mga kinakain. Iwasan po kasi dapat yung sobrang pagdepende sa mga fast food. At sa halip, eh subukan po yung mga healthier alternatives. Maaari ho sila mag-explore ng mga masustansyang bersyon ng kanilang mga paborito sa fast food sa pamamagitan ng paggamit ng mga fresh at nutritious ingredients at mga whole foods. Ang mga simpleng pagbabago ho sa kanilang diet ay makatutulong sa kanilang overall health at maging sa kanilang well-being. Ang paalalang yan, kabrigada, ay po sa atin yan ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, may iba't ibang wika ng pag-ibig ang mga nanay. Ngunit ang pagmamahal ng isang ina ay higit pa sa mga salita. Naglunsad ang Brigada News FM at ang One Tahanan Party List ng Mom's Love Barangay and Stunting Symposium and Distribution of Maternity Kits upang magbigay kaalaman sa mga buntis hinggil sa epekto ho ng stunting. 35 mga buntis mula ho sa tatlong barangay ng Kalibo ang dumalo sa nasabing aktibidad. Labis ho nilang ikinatuwa ang pagkakaroon ng kaalaman upang maiwasan ang stunting at mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak. Nagbigay din ang brigada ng libreng Mom's Love ES1 capsule upang matugunan ang natatanging pangailangan ng mga nanay at tiyakin na mayroon silang sigla at lakas na kailangan para ho sa kanilang pag-unlad.
Balita, Balita, Makabayaning pagtutulungan.
Maraming salamat, Brigada News FM, One Tahanan Party List at lalo na po sa inyo mga kabrigada sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa mga nangangailangan. Kayo man din ay maaaring maging kabahagi po nito. Makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na Brigada News FM station sa inyo pong mga lugar. Maraming salamat po, mga kabrigada.
Balita, Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy na minomonitor ng PAGASA ang isang severe tropical storm na nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Itong namataan sa layong 1,975 kilometers silangan huya ng Central Luzon na inaasahang kikilos pahilagang kanluran at posibleng maging typhoon bago ho pumasok ng PAR bukas ng gabi. Papangalanan itong Bagyong Ferdie na magiging pang-anim na bagyo ngayong taon. Kahit nasa labas o paglabas po ito ng PAR, mag-iibayo pa rin ang bagyo ng habagat kaya't asahan ang maulang panahon hanggang sa susunod na linggo. Partikular na makararanas ang Northern at Central Luzon, pati na rin ang Metro Manila.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and the News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.